Mga Bilang, Kabanatang 8. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo kay Aaron at sabihin mo sa kanya, pagsisindi mo ng mga ilawan ay iyong papagliwanagin ang 7 ilawan sa harap ng kandelero." At ginawang gayon ni Aaron, kaniyang sinindihan ang mga ilawan upang magliwanag sa harap ng kandelero, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At ito ang pagkayari ng kandelero, gintong niyari sa pamukpok, mula sa tungtungan niyaon hanggang sa mga bulaklak niyaon ay yari sa pamukpok, ayon sa anyo na ipinakita ng Panginoon kay Moises, ay gayon niya ginawa ang kandelero. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Kunin mo ang mga Levita sa gitna ng mga anak ni Israel at linisin mo sila. At ganito ang gagawin mo sa kanila upang linisin sila. Iwisik mo sa kanila ang tubig na panglinis ng sala, at kanilang paraanin ang pang-ahit sa buong laman nila, at labhan nila ang kanilang mga suot, at sila'y magpakalinis. Kung magkagayoy, pakunin mo sila ng isang guyang toro at ng handog na harina niyaon, na mainam na harina na hinaluan ng langis, at kukuha ka ng ibang guyang toro na handog dahil sa kasalanan. At iharap mo ang mga Levita sa harap ng tabernakulo ng kapisanan, at pipisanin mo ang iyong kapisanan ng mga anak ni Israel. At iharap mo ang mga Levita sa harap ng Panginoon, at ipapatong ng mga anak ni Israel ang kanilang mga kamay sa mga Levita. At ihahandog ni Aaron ang mga Levita sa harap ng Panginoon na pinakahandog, na inalog sa ganang mga anak ni Israel upang kanilang gawin ang paglilingkod sa Panginoon. At ipapatong ng mga Levita ang kanilang mga kamay sa mga ulo ng mga guyang toro, at ihandog mo ang isa na pinakahandog dahil sa kasalanan, at ang isa'y pinakahandog na susunugin sa Panginoon upang itubos sa mga Levita. At patayuin mo ang mga Levita sa harap ni Aaron at sa harap ng kanyang mga anak, at ihahandog mo ang mga yaon na pinakahandog na inalog sa Panginoon. Ganito mo ihiwalay ang mga Levita sa gitna ng mga anak ni Israel, at ang mga Levita ay magiging akin. At pagkatapos nito ay magsisipasok ang mga Levita upang gawin ang paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan at iyo silang lilinisin, at ihahandog mo na pinakahandog na inalog. Sapagkat sila'y buong nabigay sa akin sa gitna ng mga anak ni Israel, na kinuha ko silang kapalit ng lahat ng nagsisipagbukas ng bahay bata ng mga panganay sa lahat ng mga anak ni Israel. Sapagkat lahat ng mga panganay sa gitna ng mga anak ni Israel ay akin, maging tao at maging hayop. Nang araw na aking lipulin ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, ay aking pinapaging banal para sa akin. At aking kinuha ang mga Levita na kapalit ng lahat ng mga panganay sa gitna ng mga anak ni Israel. At aking ibinigay ang mga Levita na pinakakaloob kay Aaron at sa kanyang mga anak mula sa gitna ng mga anak ni Israel upang gawin nila ang paglilingkod sa mga anak ni Israel sa tabernakulo ng kapisanan, at upang magsigawa ng pagtubos sa mga anak ni Israel, upang huwag magkaroon ng salot sa gitna ng mga anak ni Israel, pagka ang mga anak ni Israel ay lumalapit sa sanktuaryo. Ganito ang ginawa ni Moises at ni Aaron at ng buong kapisanan ng mga anak ni Israel sa mga Levita, ayon sa lahat ng iniuutos ng Panginoon kay Moises tungkol sa mga Levita, ay gayong ginawa ng mga anak ni Israel sa kanila. At ang mga Levita ay nagsipaglinis ng kanilang sarili sa kasalanan at nagsipaglaba ng kanilang mga damit, at inihandog ni Aaron sila na pinakahandog na inalog sa harap ng Panginoon. At si Aaron ay nagawa ng pangtubos sa kanila upang linisin sila. At pagkatapos niyaon ay nagsipasok ang mga Levita upang gawin ang kanilang paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan sa harap ni Aaron at sa harap ng kanyang mga anak, kung paano ang iniuutos ng Panginoon kay Moises tungkol sa mga Levita, ay gayon ang ginawa nila sa kanila. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Ito ang naukol sa mga Levita Mula sa 25 taong gulang na patanda ay papasok upang maglingkod sa gawa ng tabernakulo ng kapisanan. At mula sa 50 taong gulang ay titigil sila sa paglilingkod sa buwan at hindi na sila maglilingkod. Ngunit sila'y mangangasiwa ng kanilang mga kapatid sa tabernakulo ng kapisanan upang ingatan ang katungkulan, at sila'y walang gagawing paglilingkod. Gayon ang gagawin mo sa mga Levita tungkol sa kanilang mga katungkulan.